Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Para po sa kabatiran ng bawat isa, ang ating pong uh, programa ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayun din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. And by the way, mga kapatid, uh, tayo po ay nasusubaybayan gamit po ang iba't ibang uh, estasyon ng radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Mula po yan Northern Luzon, dito po sa N C R at syempre Visayas and Mindanao. So salamat po sa mga taga-subaybay po natin na patuloy na sumasama sa kabila po ng, uh, sabi nga, eh, pabago-bago din naman ang ating mga kalagayan at panahon. Sa atin hong uh, pag-aaral, pag-usapan po natin ang kalusugan ng iglesia. Isang napakahalagang uh, talakayan po ito sa kadahilanan na yung health o kalusugan ay meron pong direktang epekto pagdating po sa potential or ability ng isang church. Alam po natin yan. Sa personal nating buhay, pag tayo po ay nakakaranas, nakakaramdam ng pagkakaroon po ng sakit, di ho ba? Nararamdaman natin yung limitasyon. Yung madali, nagiging mahirap. Yung simple, nagiging komplikado. At yung pong ating uh, maaaring gawin ay nagiging limitado rin. So sa madaling sabi, in the absence of health, yung pong uh, pagtupad sa ating layunin ay hindi po natin magagawa effectively. At yung health na tinutukoy ko po rito ay hindi lang po yung individual na kalusugan ng bawat isang mananampalataya na napakahalaga din po. Ang tinutukoy po natin dito yung kalusugan ng iglesia. Sabi nga sa Ephesians chapter four verse sixteen, as each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is healthy, growing, and full of love. Nakita niyo po yon? Habang maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi ang buong katawan ay lalago, lalakas, at siya po ay makakatupad sa kanyang layunin. Kaya hindi po dahil ang isang iglesia ay maraming dumadalo, eh nangangahulugan na ito po ay malusog. At hindi rin naman natin pwedeng sabihin na dahil sa isang lugar ay marami pong mga iglesia, eh ang lugar na iyon ay maaabot agad. Saka, sapagkat ang isang mahalagang factor po dyan ay yung health ng bawat isang iglesia at yung health ng body of Christ in general. O ano pong ibig sabihin? Meron po kasi tayong tinatawag na local churches. Yan po yung mga simbahan na inyong kinabibilangan. Di ho ba? May kanya-kanya tayong local churches. Pero pag sinabi nating body of Christ, we are not just referring to one local church. Halimbawa, yung aming church, eh hindi ko ho pwedeng sabihin na pag sinabing body of Christ, kami lang yon. Sapagkat ang totoo niyan, ang body of Christ po ay binubuo ng lahat ng mananampalataya sa lahat ng dako. So ibig sabihin, yung ugnayan ng mga iglesyang ito sa isa't isa ay isa ring napakahalagang bagay, mga kapatid, sapagkat uh, ang kalusugan ng body of Christ ay nakasalalay din naman sa maganda at maayos na ugnayan nito sa isa't isa. Kaya paminsan po, sabi nga nila eh, uh, merong isang author na nagsabi, pagka ba yung isang tao, dinagdagan mo ng tatlong tao na supposed to be makakatulong niya sa kanyang ginagawa, ito ho ba ay nagagarantiya na mas madali niyang magagawa ang mga bagay? Well, uh, pwede nating sagutin niya ng safe answer. No? Alam niyo mga Pilipino, mga safe answer tayo. Pwede nating sabihin, oo, magagawa kasi dati isa ka lang, ngayon may kasama ka na. Sa kabilang banda, pag pumasok po yung dynamics ng relationship, alam natin na pwedeng mas marami, mas komplikado. Di ho ba? Eh kasi nga naman, pag marami kayo, ang daming opinion, ang daming pamamaraan, ang daming pakikibagayan, ang daming pakikisamahan, iba't ibang ugali, iba't iba ng pinanggalingan, iba-iba ng level ng kaalaman, iba't ibang level ng spiritual maturity. So ang mangyayari po, hindi necessarily dahil marami, eh nangangahulugang mapapadali. Ngayon, ito ho ang gusto kong bigyang diin. Baka sabihin ng iba, eh di tayo-tayo na lang ang gumawa para mas koonti, mas madali. Actually, hindi po. Dahil ang hamon sa atin ng Panginoon ay magbuklod, magkaisa, hindi lang po as a local church, but as a body of Christ. Nangangahulugan to, hindi lamang po yung mga individual sa loob ng inyong iglesia, ng aming iglesia, kundi yung kabuuan, lahat ng mananampalataya. Paano ho tayong magsasama-sama para lumikha ng isang uh, community Na bagamat may mga minor differences, no, sa ating mga local churches or maybe traditions, practices, and maybe sa ibang uh, minor doctrines, ano po, nangangahulugan na merong magandang samahan to the point na we create a healthy body of Christ. Kasi kadalasan po, dun pa lang sa level ng, ng uh, local church, struggle na eh, di ba? Pagdating sa pagkakaisa, eh lalo naman yung interchurch. So, ang hamon po rito is not limited to the local church. Yung hamon to be healthy, it includes all the churches in the body of Christ. Ngayon, ang tanong, eh, ito ho ba'y pagsusumikapan nating uh, gawin at tayo po'y magkaisa? Sapagkat uh, pag ang nangyari po, instead of complementing, we are competing. Ano po, sa halip na nagtutulungan, nag-aagapayanan, eh ang nangyari po, naging kompetisyon, pagalingan, pahusayan. Naalala ko tuloy, no, sa isang uh, seminar na aking uh, kinanduct about uh, uh, church growth. Uh, isa po sa aming pinag-usapan, yung pong uh, katotohanan nangyayari ngayon. At ako po'y gumamit ng isang illustration. Meron pong uh, dalawang magkaibigan. Ang isa doon sa dalawa ay bihasa na, sanay na siya sa yung pong uh, sightseeing sa wild, no? So, ito ngayon, nayaya niya yung kaibigan at ang sabi niya, sumama ka at titingin tayo ng mga mababangis na hayop. Sabi niya, mamamasyal tayo at titingin tayo ng mababangis na hayop. At sabi niya, partikular na target natin this season ay yung uh, bear, oso. So, okay. So, excited po itong isa. At uh, sabi niya, ano ba yung mga tips na maibibigay mo sa akin yamang ikaw ay uh, matagal nang ginagawa ito? Ang sabi ho nung mas veterano dun sa dalawa, aba, pag tayo ay nilapitan ng oso, eh hindi tayo pwedeng tatakbo dahil ang oso mabilis tumakbo. Hindi tayo pwedeng umakyat sa puno dahil ang oso umakyat ng puno. So sabi nung isa, anong gagawin natin pag nilapitan tayo niyan? Ang sabi ho ng veterano, aba, eh, wala tayong gagawin kundi talagang stand still at uh, magpanggap tayo na tayo ay uh, hindi hindi buhay. No? Yun talagang kung nakahiga, just lie down. Kung nakatayo, huwag kang gagalaw. Huwag kang lilingon, huwag kang malikot. So in other words, uh, pretend to be an inanimate object. Magpanggap ka na hindi ka uh, buhay. <laughs> No? Uh, huwag kang gagalaw. Yun po ang point. So ngayon, nung uh, sila po ay uh, umalis, eh, naging napakaliwanag po doon sa uh, baguhan na hindi tatakbo, hindi aakyat ng puno. Pero napansin niya, itong kaibigan niya, nakasuot ng running shoes. So sabi niya, uh, bakit ka nagsusuot ng running shoes? Sabi niya, eh, komportable. So okay, pinalipas niya.
Maya-maya, ay nako, na-achieve po nila ang kanilang goal. Nakita po nila yung oso sa malayo. At tuwang-tuwa po sila. Ang hindi nila namalayan, dun pala sa malapit, meron din. At maya-maya, nung makita nila, papalapit na po sa kanila. So, ang sabi nung uh, baguhan, anong gagawin natin? Sabi niya, yung instruction ko sa'yo, walang gagalaw. E kaso palapit ng palapit yung oso, nung malapit-lapit na ho, e biglang yumuko itong isa, yung veterano, at itinali ng mahigpit yung kanyang sapatos. Habang nakatayo po at uh, hindi gumagalaw yung isa, nagsalita. Ang sabi, akala ko ba sabi mo hindi tayo tatakbo? Ang sabi ho nung uh, veterano, aba, sa puntong ito, kailangan ko ng tumakbo. Ang sabi ho nung uh, baguhan, eh sabi mo, mabilis tumakbo yan, hindi natin kayang unahan. Ang sabi naman po ng veterano, abay, wala akong balak na unahan yan. Hindi talaga natin kayang unahan yan. Pero kaya kitang unahan at pag naunahan kita, bahala na kayo ng oso. Ah, bagamat yan po ay kwento lamang, pero nagpapakita po ng isang katotohanan sa ating panahon, di po ba? Na paminsan, ang sukatan natin ng success ay kung paano natin ma-overtake, maunahan yung iba. Paano tayong lumamang doon sa iba. Paano tayong makaungos doon sa iba. At kadalasan po, yan ang uh, sumisira doon sa kalusugan ng iglesia. Kasi, para bang ang nangyayari, we feel better when we are ahead of others. Now, kung tayo po ay isang katawan, at ang tinutukoy ko po rito is not only members in one particular local church, but lahat po ng mga mananampalataya in other churches, na hindi dapat natin maging goal na tayo po ay magkompetisyon, na ang goal po natin, we should work together. Yung mga insights, whatever works for the other churches, let us also share itong mga resources na ito. Let us work together. Isa po sa biyaya na aking uh, na-appreciate, na nararanasan is uh, the privilege to go around, to minister to the different uh, uh, churches. Iba-iba hong mga iglesia. At talaga nyo, alam nyo, makikita mo, may mga iglesia na talagang uh, maayos at uh, maganda ang kanilang mga programa at ginagawa. At meron naman talagang mga iglesia na mas hikahos kumpara sa iba. At uh, imagine mo na lang kung ano mangyayari kung lahat ng mga iglesyang ito will really unite. I remember one time, meron po akong nakausap na nagtayo ng grupo. At uh, sabi ko, bakit kayo nagtayo ng grupo ninyo? Sapagkat sabi niya, ang grupong ito ang hangarin ay Pagkakaisa. Uh, at ang tanong ko sa kanya, eh, paano yon? Uh, lahat ng grupo ay hangarin pagkakaisa pero hindi magkaisa. Hindi ho ba? Paminsan eh, yung bang ang nangyayari, gusto nyo ng pagkakaisa pero ayaw nyong makiisa. Di ho ba? So, hindi pa pwede. At some point, we really have to work together dahil yan po ang nagde-determine ng kalusugan ng iglesia. No wonder ang Panginoon pinaliwanag po sa atin na sa pamamagitan ni Apostol Pablo dito nga po sa Ephesians four, sa First Corinthians twelve primarily, na ang church po ay isang katawan. Kaya nga dito po sa chapter four verse one ng Efeso, napakaganda ng opening statement eh. Ang sabi niya, "Therefore, I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of the calling that you have received." So, in other words, mga kapatid, ang una nating iisipin ay ano yung calling, ano yung pagkatawag sa akin ng Panginoon at uh, paano ko mamumuhay ng naaayon sa pagkatawag ng Panginoon. Nangangahulugan po ito na meron kang mga bagay na tatalikuran, mga bagay na iiwanan, mga bagay na hindi mo na gagawin, sapagkat ngayon ang iyong tuon ay yung pagsunod sa kalooban ng ating Diyos. Hindi ho ba parang binata o dalaga na nag-asawa? Yung panibagong status na yon would require you to live a life that is in accordance to that new season or that new status. Likewise, bilang mananampalataya, mula sa dating makasalanan, hindi po tayo nagpapahalaga sa Panginoon, patungo po sa mga mananampalataya na nagpapahalaga sa Panginoon. Merong change na dapat mangyari. Kaya nga hindi ho po pwede yung tayo po ay uh, halimbawa uh, mananampalataya pero ang gusto natin, we will just do what we want. Walang submission sa Panginoon. Gagawin lang natin yung gusto natin, susunod lang tayo pag gusto natin at uh, isa sa katuparan lang natin yung gusto natin. Hindi ho maaari. Kaya nga, kung maalala nyo sa isang pag-aaral, uh, pinag-aralan natin yung salitang ministry. No? It comes from two words sa Greek na yung isa ay nagsasabing to serve, yung isa naman po ay medyo mas malawak ng kaunti, to serve as a slave. Now that is very important. Yung maiksing idinugtong as a slave is very important because now it talks about the relationship that we have with God. To serve as a slave. Nung inaaral ko po ito, aking nakita na totoo nga naman, sometimes we serve, pero naglilingkod tayo according to our own terms. Di ho ba? Kailan ko gusto, saan ko gusto, paano ko gusto maglingkod, kayo mag-adjust sa akin. So yes, are we serving? Yes. Pero in the purest sense, pag inunawa po natin ang ibig sabihin ng ministry, it's not serving according to our terms, it is serving according to God's terms. That's why we serve as a slave. So ibig sabihin, hindi lang kung kailan natin gusto, kung kailan may bakanting oras, kung kailan walang gagawin, kung kailan na uh, tayo po ay uh, libre pagdating sa ating uh, uh, convenience, o kaya naman pag masaya yung gawain, naroon tayo. Hindi po, because if you do that, you are serving according to your terms. And that cannot be called as ministry. We cannot refer to that as ministry in the purest sense of the word. Kasi po ang idea nito is to serve according to God's terms. Kaya pansinin mo, may mga tao na dahil mali nga ang pananaw sa ministeryo, kahit naglilingkod, hindi lumalago. Bakit po? Dahil pagka may nakaaway na, ayawan na. Di ba? Iiwanan na. Uh, kaya nga, napaka-importante yung sinabi ni Warren Wiersbe sa aklat na On Being a Servant. No? Uh, binasa ko po yan at uh, kung kayo po ay pastor at mahanap nyo pa yung kopya na yan, ako, napakagandang aklat, On Being a Servant of God. Uh, tinalakay po niya doon, halimbawa, aalis ka sa isang ministeryo. Kasi tinalakay niya lahat eh, yung mula sa pagpasok sa ministeryo, while in the ministry, and then pag-aalis ka na. At naalala ko po, isa sa mga bagay na kanyang binigyang diin doon, make sure na pagka ikaw ay lilipat sa ibang ministeryo, it is not to leave behind your calling, but it is to pursue your calling. Hindi dahil may sama ka ng loob, kundi dahil may pagmamahal ka sa Diyos. Hindi dahil merong hindi magandang nangyari, ayawan na, kundi ang tanong po ay, pinipursue mo ba ang kalooban ng ating Panginoon? And many times, hindi po ganun ang nangyayari. Yung bang uh, iiwanan natin ang isang bagay dahil ayaw na natin. So ano nangyayari? Yung, yung karanasan, yung pinagdadaanan na supposed to be huhubog para magpalago, magturo, bumago, ngayon po ang nangyayari itong partikular na karanasan na ito. Ito pa mismo yung iiwanan natin. Di ba paminsan may mga tao na quit muna sa ministry kasi may kasamaan ng loob. Alam niyo ba na pag sinabing to serve according to God's terms, ituloy mo yung ministry, huwag mo itigil. Ang itigil mo yung sama ng loob mo. Kung ikaw ay merong hindi kasundo, ituloy mo yung ministry kasi paminsan nangyayari, kinikip natin yung sama ng loob, yung galit. Tapos yung ministry yung inaalis natin. Titigil muna tayo, nagtampo tayo, lilipat muna sa iba. Di ho ba ganun nangyayari? Ang, ang ipinapanatili natin kung ano yung hindi dapat panatilihin, yung iniwanan natin, yung hindi dapat iwanan. So kadalasan po ganyan nangyayari. So what happens in the end?
Yung immaturity natin, dala-dala pa rin natin. Kaya ang nakakalungkot po doon, aalis ka na may sama ka ng loob, aalis ka na baka nga may pride pa, aalis ka na masama ang iyong kalooban. So, in the end, yung iyong paglisan affects the church na iyong iniwanan. At the same time, it will affect the church na iyong pupuntahan. Bakit? Kasi nga, hindi na deal yung iyong mga pinagdadaanan. So, if you're leaving the church because of that, eh, may kamalian po doon. Kailangan nating suriin ang ating mga sarili. Let us make sure. Sabi nga ni Warren Wiersbe, if you leave for another ministry, make sure that it is because you are pursuing God's will, not because you're running away from it. Alamin mo muna kung kalooban ng Diyos. Masama bang lumipat? Hindi po. Pero tiyakin mo muna kung kalooban ng Diyos. Hindi lang yung paglipat, kundi yung pamamaraan ng paglipat. Di ba? Eh kasi importante rin yun eh. Minsan naman sasabihin natin kalooban ng Diyos. Eh pamisan ho, ah, maraming beses ko na ho kasing narinig yan. No? Ah, nagturo po ako sa seminary. I've been a pastor for many years and I've encountered a lot of people, counseled with pastors. At uh, paminsan po ay pupunta sa isang ministeryo, bakit ka nandyan? Kalooban ng Diyos. Tapos aalis, bakit kalooban ng Diyos? Ay ko, ba't nagbago yata ang kalooban ng Diyos? O baka tayo na ang uh, nasusunod, hindi na talaga kalooban ng Diyos. Kasi po may mga indicators naman yan eh. Malalaman mo naman kung talagang kalooban ng Diyos. And I believe na kung talagang kalooban ng Diyos ito, even yung pinanggalingan mong ministry will give you their blessing as you go. Pero ang masaklap po dyan, mga kapatid, ay kung ginagawa nga natin ito, not because we are pursuing God's will, but because we are running away from God's will. Not because we want to pursue uh, God Himself, but because we want to pursue our own ambitions and dreams. Tandaan niyo po, napaka-importante. Kaya nga, para sa akin, napakahalaga yung maunawaan yung ministry. Eh. Uh, to serve as a slave. Ibig sabihin, to serve according to God's terms. To serve as a slave, ibig sabihin, according to His pleasure and for His pleasure. Hindi sa gusto ko, sa paraan ko, at sa sistema ko, kundi ayon sa nais ng Panginoon. Kaya nga sabi rito, lead a life worthy of your calling, for you have been called by God. And then, ano sinabi? Maglingkod na agad? Hindi po. Napakaganda ng pagkaka-layout eh. Always be humble and gentle. Be patient with each other, making allowance for each other's faults because of your love. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. Oh, ito ho yung mga sangkap na may kinalaman sa ating relationship. Ayusin muna natin.
And then maglingkod tayo habang dinidevelop itong relationship na ito. Now let's go to another passage. If you remember sa First Corinthians chapter twelve, tinalakay ko na po ito at hindi ko na ho balak uh, talakayin pa ulit. Pero if you remember, natalakay natin na matapos banggitin na yung church ay isang katawan, First Corinthians twelve, the whole chapter is dedicated to that. Pagdating sa chapter thirteen, anong tinatalakay? Pag-ibig. Marami ho, pamilyar sa atin yung chapter thirteen ng First Corinthians. Kaya lang, ina-apply natin sa context ng romantic love. Pag binasa mo yung original context, sinabi ho yan matapos na banggitin, eto ang church, composed of many people, iba-iba yung kanilang estado, pinanggalingan, may Hudyo, may Hentil, may Malago, may hindi, may malaya, may alipin, may babae, may lalaki, may matanda, may bata, iba-iba. Pagdating sa chapter thirteen, pag-ibig. So, ibig sabihin, yan ang susi para mag-work itong uh, paglilingkod natin. Now, sa Romans twelve, ito naman ho, ang introduction, take note, this is an introduction. Because now, dito po sa Romans twelve, nagta-transition po si Apostle Paul mula dun sa doctrinal to the practical aspect. Ang sabi niya, and so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship Him. So ang unang hakbang is to offer your life as a living sacrifice. Bakit po? Pag binasa nyo yung mga susunod pang talata, susunod pang kabanata, you will understand. Uh, pakahirap gawin kung hindi mo gagawin tong unang hakbang to offer yourself as a living sacrifice. Kaya paminsan nag-struggle tayo, no? Kasi pinipilit natin gawin ang isang bagay without first offering our lives to Him as a living sacrifice. Kailangan gawin muna natin yan sapagkat pag nagawa mo yan, then yung ibang mga bagay, mas madali mong magagawa. Hindi ko sinasabing magiging mas madali, mas madali mong magagawa. Ibig sabihin, uh, as compared doon sa hindi ka nag-alay ng buhay, eh mas magiging madali nga ito. Kaya yan po ang hamon para sa atin. Isipin po natin, kalusugan, kalusugan. When you look at your church, tanungin mo ang iyong sarili, kumusta ang kalusugan ng aking iglesia? When you look at the churches in the community, in our country, all over the world, can we say na healthy yung relationship? If you look at yourself, ask this question. Ano ang ginagawa mo to contribute to the health of the church? Kaya nga ang interesting dito, ang rewarding ng Panginoon ay hindi po by batch or by group, individual.
At ano yung reward? Well done, good and faithful servant. Wow! Bakit good and faithful servant? Kasi po iba-iba tayo ng pagkatawag. Merong gaganap ng malalaking gawain, merong simple at patagong gawain. Merong mga tatayo sa harapan ng maraming tao at merong maglilingkod na hindi napapansin ng karamihan. And yet, mga kapatid, nakikita ng Panginoon, your labor in the Lord is never in vain. First Corinthians fifteen fifty-eight. Kaya nga ang reward is the same. Whether ikaw ay naglingkod sa marami, sa kaunti, ang reward po is well done, good and faithful servant. So nawa po ay naging pagpapala sa inyo ang ating programang Kamalayan at muli tayo po'y napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.